Hello mga kaprobi, nandito po tayo sa bayan ng Tayug, Pangasinan. Nasa dito sa gilid po ng kalsada ay mayroon po tayong nakita nga napakagandang klase po ng lanzones. So ito po sila ma'am at saka sir, sila po ang nagtitinda. So ako po ay nalungkot kasi dito sa pwesto ng pinagbibintahan po nila is wala po silang bubong. So ito po ay kumuha sa aking atensyon at ay ito po nakita ko kasakasama po nila ang mga buong pamilya nila na po. Ayan po, ito po ay ito maganda po, nagbibigay po sila ng free taste. Yan po sir, ma'am, maganda po itong klase po ng ano nila, ng lanzones po nila. So ma'am, sir, magandang hapon po.
Magandang hapon din po.
So saan po nanggagaling yung lanzones niyo, ma'am? Bakit na malalaki at na napakaganda at Ah, Laguna.
Laguna daw po, sir. Opo.
Saan po sa Laguna, ma'am?
Wala, sir, yun naman po yung sinasabi na sila. Laguna daw po.
Ah, ibig sabihin kay inaangkat nyo lang po.
Inaangkat lang po namin sa bagsakan, sir.
Oh. So saan po kayo galing yan?
Urdaneta pa po.
Ah, sa Urdaneta. So sa Urdaneta nyo po kinuha.
Sa bagsakan po.
Ah, ma'am, pwede po bang malaman ang pangalan niyo, ma'am?
Angela po.
Angela. At saka si sir?
Gerald po.
Angela at saka si Gerald. Mukhang artistahin po yung mga pangalan, ma'am. At ganun din po yung mga itsura, mga mukhang artistahin po, yung magaganda po ang kanilang mga anak po. Ning, anong pangalan mo po?
Geraldine po.
Wow, Geraldine talaga naman, ang pang-artistahin talaga. Ikaw, ni anong pangalan mo?
Nicole.
Nicole. Nicole Hyala. Ayan, maganda. Ayun, yung isang maganda pa doon. Anong pangalan mo, Neng?
Gian po.
Gian. Tignan mo naman mga kaprobi, pati mga anak nila ay magaganda. At magaganda rin ang mga pangalan. So magkano po ang isang kilo ng benta nyo, ma'am?
100 lang po, sir. 100.
Ah, 100.
Libre tikim pa yan, sir.
Libre tikim. Doon po ako nabigani kasi libre tikim po sila. So kaya po nabigani dahil Binigyan po ako ng sample ni Sir Gerald.
Po, ma'am.
Free taste.
Oh, free taste po. Kita nyo naman kahit na anong hirap po, eh, nagbibigay pa rin po sila ng free taste. So mga ilang kilo naman po yung benta nyo ngayon, ma'am?
Mga ano po. Nasa 40 kilo ay 54 kilos po yan lahat. Yan na lang po natira.
Ah, 54 kilos. So, ma'am, matanong ko lang po bakit naman sa laki ng palengke ng Tayug, eh, dito po kayo napisto?
Dito po kasi may kilala ko rin po sila.
Ah, may kilala po kayo dyan. At saka sa palengke, medyo wala na po silang space doon. Ano?
Saka nagbabawal po sila.
Crowded po nila.
Dito, sir.
Ah, oo, mahigpit po rito.
Magpapalisin kami, lalayas na naman kami.
Ah, ganun po. Pagka papalit-palit po kayo na pwesto. So, napakahirap naman po ng ganong sitwasyon, ma'am.
Sa Santa Maria kami kanina, sir, kaso pinalipat ay umalis kami, ta binawal kami.
Ah, binawal kayo sa Santa Maria. Kung ibig sabihin po, kung binawal po kayo, Aalis na naman kayo.
Alis na po kami.
Pupunta na naman kayo doon sa lugar kung
Saan na naman po kami mga katinda. Pupunta kami ng saan yun? Natividad na naman po, ah.
Natividad. Pagka pinaalis na naman kayo sa Natividad, Aalis naman po kayo.
Alis na naman po kami, oh. Sa Quintin po.
So napakahirap naman po nung ganong sitwasyon po, ano?
Wala po silang maayos na pwesto at pinapaalis-alis po sila kung saan-saan nila na lang po sila pumipwesto.
Takal pa na, madam. Damay part 2 na, madam. No kayo, madam. Part 2.
Ayan ma'am, may free taste po.
Part 2, ma'am.
Masarap po, pati po kayo ay
Madam, damay part 2 na.
Ma'am, anong pangalan niyo po, ma'am? Ma'am na maganda.
Po tayo. Naiyaman nila.
Di bali ma'am, mura ka nagdigos ka na pintas ka malata. <laughs> Ayan si ma'am na ano po, na nahihiya.
Madam, madam. Libre sa'yo, madam.
Ayan ma'am, libre tikim po. So ma'am, matanong ko lang po, eh, nakita ko yung kung gaano po kayo kahirap, eh, kayo po ba eh, magkano naman po ang kinikita nyo sa isang araw sa pagbibinta niyo po?
Maganda na po pag kikita kami ng 600, 700.
Ah, 600, 700. So ibig sabihin,
Pasampu lang kasi kami po sa isang kilo.
Ah, sampu-sampu lang.
Sa amin pagasolina, boundary pa ng motor na.
Ay, ibig sabihin niyo po, hindi po sa inyo yung kulong-kulong na yan.
Sasakyan.
Ah, ibig sabihin po is inaarkila nyo lang po. So, yun mga kaprobi, kumikita rin po sila ng 600 to 700. Pero mababawas pa po doon yung panggasolina, pang malinis na.
Hindi na po. Hindi na po. Opo.
Ah, okay naman po pala. So, ilan lahat yung anak ni ma'am? Tatlo, tatlo lang talaga, puro puro babae.
Tatlo po. Puros babae po. Opo.
Pero kahit puro babae, pare-pareho naman pong magaganda.
O, mamaya lalaro ka na.
Oh, so, yun lang po mga kaprobi at dahil abalang-abala na po si Sir Gerald, ayan, bumalik si ma'am. Ma'am, kuha ka na po ng 3 kilo, ma'am. Opo. Para may ano po kayo, may
Lansones ate, sandaan sa kilo.
Tama na, tama.
may pundo po kayo sa bahay kasi natikman ko po is napakatamis po ng ano ng lansones ninyo.
May mga ganyan din kasi sir na maasim daw talaga yung malalaki po.
Ah, yung malalaki kasi sabi nila marami daw klase ang ano lansones.
Lansones po. May loko po, may lokong. Dami po kasing klase.
May loko, may lokong, may loko-loko.
Opo. May loko-loko po.
Yun lang. Pero araw-araw po bang lansones po yung binibenta niyo, ma'am?
Kung masyado na pong mataas yung alam na namin kung wala po kaming kikitain, nag-iiba po kami.
Ah, nag-iiba po kayo halimbawa.
Talong, ganun, okra.
Ah, kung ano po yung mura.
Kung ano po yung mura. Opo, na pwede naming maibargain din.
So kung ano po yung mura dun sa bagsakan sa Urdaneta, yun po binibinta nyo at binabayan-bayan ninyo.
Opo.
So araw-araw nyo pong ginagawa yun.
100 na, tayo. Rama naman tayo. Eh, rama na.
Ayan po mga kaprobi, dumadami ang kanilang customer.
Rama na, part 2, dapat part 2 na.
Mababante nga matagal ta gusto na mo malugi.
Ayan, abalang-abala na si Sir Gerald.
Ang mabaluglot?
Ano po?
Nagputo lang antay. Salamat, dadaan nato.
Umisi.
Hello, ma'am. Anong pangalan niyo po, ma'am? Ma'am, tumingin ka naman. Sayang naman yung ganda mo, ma'am. Di mo maipakita. Yes, ma'am.
Halina kayo, bili kayo, matamis na lansones.
Ayan, si ma'am na yung nagbibinta ngayon. Siya bumibili ngayon, nagbibinta na rin. So, yan lang po, mga kaprobi, at maraming salamat po sa inyong panonood. Ma'am, maraming salamat po sa inyong pagpapaunlak po sa pag-interview po natin. Siguro mga 2 days po, siguro makikita na po tayo sa YouTube. Yun lang po, mga kaprobi, at maraming salamat po. Ito po ang inyong Probinoy TV channel, Coach Leo Liad, the Optimians Vlogger.
Tagal.